Asa na? Ayun.
Kakagatin niya yan, ta.
Kamutin mo daw.
Hindi siya mapakali. Bunot, bubunutin na yata yan.
Bunutin mo na, Tinay.
Hindi, siya mapuputol niyan.
Ah, ganon.
Kaya mo lang. Iri mo kasi, iri mo.
Nakalabas na eh.
May stress to. Ang dami nanonood sa kanya.
Mabitin.
Oo, bawal ang nakatingin yata ang marami. Magkain na na kayo.
Oo. Ayun na.
Ayun, lumabas.
Ayun, nalaglag na.
Oh, dadakutin pa niya yan.
Isa lang.
Oh, meron ka na.
Hindi, meron pa yan, ta.
Yung kinagat na niya, kinagat.
Tatago niya yan.
Ayan nga, oh.
Huwag papapasukin.
Bubuhatin. Ay, saan mo dadalhin?
Saan kaya dadalhin yan? Dahil dadalhin doon sa kabilang kwarto.
Sarado nyo nga, mama. Sarado mo. Sarado nyo bago makapasok.
Isa na daw, isa na.
Eh, sa...
Hindi pwede, hindi pwede.
Oo, papasukin niyo raw. Doon daw siya.
Baka kasi luma dyan eh.
Umas ka dyan. Uy, papasukin mo na. Kawawa naman.
Ha?
Papasukin mo na. Doon lang naman yan eh.
Kaya mo, saan pupunta?
Doon lang naman yan sa kwarto ni Ka- Carol. Sige na, papasukin niyo na. Kawawa naman, mai-stress lalo to eh.
Te, te, pengi ng lotion.
Sa aparador, susulok.
Ikot-ikot na ang tuta niya.
Kunin na nga natin. Hawakan mo nga.
Wag ta, wag ta, wag ta. Hayaan mo siya ta. May maano yan eh. Pwede naman. Pinapabuhat niya nga eh. Ang gusto niya doon sa loob.
Hindi niya mabuhat.
Pinapabuhat niya. Saan ba?
Doon sa kwarto ang gusto.